Yun mga <laughs> boss, hello vlog, welcome to my guys. Yan, nandito tayo ngayon sa disyerto. Ayan. Pero dun sa unahan yung mga ano eh, yung tawag dito, yung red sand. Ayan. Pero di tayo pupunta doon. Dito lang tayo sa galaan ng aming madam. Yan, may bakala dito. Nga pala, kaya ako gumagala kasi mamayang gabi madilim na dito, kaya kinakabisado ko yung kinakabisado ko yung daan. Yan. Kasi walang street light dito eh. Talagang madilim na lang dito mga boss. Yan. Yan, nag-aabang yan ng ano. Nag-aabang yan ng kliyente nila sa Kema yata yung tawag dito eh. Yan. Yan. Ganyan muna tayo mga boss. Road trip, brum brum yung dalawa. Yan. Ganito mga boss, walang problema kasi tawag dito, um, buwelong buwelo. May mga kasalubong kasi two-way to eh. Kaso hindi ganun ka ano. Yan. Tulin rin ang sasakyan dito kasi walang camera. Diyan kami banda. Eh, ito na pala, oh, ang dali oh. Ito na pan, ito na yung ano. Ay, hindi pa pala. Kala ko ito na yung pinasukan ko kanina eh. Yan. Hello vlog, <laughs> welcome to my guys. <laughs> Ay, da, ay tama. <laughs> Baliktad, di ba? <laughs> Yun na. Dito tayo sa, dumaan tayo sa unahan ng ano. Malapit na to sa ano eh, King Salman Park. Yan. Kung nakapunta na kayo sa King Salman Park, yan, malapit to mga boss. Yan. Total, hindi tayo mahihiya masyado kasi yung nakakakita sa atin, <laughs> may hawak tayo ng ano, nitong pamblog natin, di naman nila mapapansin. Yan.
Balikan natin yung ano, yung yung ano doon, yung tawag dito, um, yung camel. Yan. Bihira lang tayo makakita ng camel eh. Pag pumupunta ka lang sa mga gantong lugar, doon ka makakakita ng camel. Yun, ito nga, nag, uh, ano, nagwo-walking walking oh. Sheesh. Yun, mga boss. <laughs> Ayan oh, ang ganda nun oh. Parang mga rock, kaso mukhang may security kasi, bawal yatang mag ano-ano dyan. Ganda rin sana umakyat dun, no? Iakyat natin yung sasakyan. Kaso baka mamaya ma mabilao yung ano natin eh. Lumubog yung gulong natin, madali tayo. Ayun na yung camel oh. Ayan, ayun yung camel. Yun, ah, dyan. Ayan yung maraming camel. Diyan pala yung maraming camel oh. Yun, maraming camel. Ganda sana mag ano sana tayo dun, kaso nahihiya naman akong nahihiya naman akong istorbohin siya para mag video video lang. <laughs> Siyempre pag iistorbohin mo yan, kailangan mo yung bigyan ng hadiah. Yeah. Bibigyan mo siyang tip. Kumbaga pang ano niya, pang soft drinks, pang broasted niya o pang kain. Pero minsan naman, kalimitan naman hindi humihingi. Kaso pag humingi ka rin kasi minsan ng pabor, kung may pera ka, pwede mo siyang bigyan. Ayan. Ay, hindi ko lang alam kung kitang-kita siya kasi naka-wide pala tong ano natin. Naka-wide pala tong camera natin. Yan yung cellphone ko. Ayun oh, may nagbibideo na nga na Saudi oh. Ayan. Ayun. Oh, nagkamaya na sila. Siyempre, bibigyan niya yun ng twenty real, fifty real pang ano niya, pang soft drinks o pang kape. Pero tayo naman, ayan. Iakyat ko sana dyan yung sasakyan ko. Try ko kaya doon umakyat. <laughs> Kaso baka mamaya may ano eh, may pako. <laughs> Baka mamaya pumutok yung gulong ko, madali ako.
Gusto ko sana dun iakyat kaso baka mamaya pumutok yung gulong ko. Yan oh. Gusto ko dun iakyat oh. Kaso baka mamaya may mga tinapon dyan ng mga kabilya, mga pako. Ayan oh. Akyat sana ako dun. Sayang. Sayang mga boss. Okay. Yun lang mga boss. Salamat sa pag ano pag joyride sa atin dito sa disyerto. Okay mga boss, masalam.